Nandito po tayo ngayon para makikain kala Louie.
Kain ka na.
Crispy pata na.
Hindi naman masyadong ano. Madalian lang kasi wala din naman ano. Kulang na hato sa lutong. Hindi ko alam kung ano.
Ayo!
Uy!
<laughs> Kain tayo, kain tayo.
Kain!
Ayun o, crispy pata yan. Ayun. Crispy pata!
Uh, ito pa, ang dami ulam.
Ayun. Bumisita muna tayo sa tropa bago tayo mag-busy. Alright! Kain muna ako.
Ano, kain mo?
Yun.
Ito. Ito na lang.
Yun, crispy pata. Kamatis, may shrimp. Ay, sarap.
Sige. Eh, di na ako malutong.
Una agad. Thank you, Lord. <laughs> Naipon pa, pucha. Patay ako dito. <laughs> Dito naman.
Hindi, hindi naman masyadong...
Ah. Kaya, tingnan natin yung tirada ni tropa ano.
<laughs> Gagi, wala. Di naman, wala naman special dyan.
Ha?
Wala namang kakaiba dyan. Di naman.
Hmm.
Crispy pata lang talaga. Sarap naman eh. Ano?
Hmm. Oh.
Pwede na. Pwede na.
Pwede, pwede.
<laughs> Masarap sana.
Pwede.
Uy, patis yan ha.
Pwede ba?
Baka mabigla ka. May kalamansi naman yung patis. Sa sinasawsawan ko kasi dito yun.
Hmm.
Baka mabigla ka eh.
Ito na.
Bubuhos mo pa naman. Hindi, ginaganyan ko eh.
Allergy sa'yo ko, pero sige, laban na. Ang grabe, mukbang to ah.
Sarap. Ito. Sarap yan, boy. Sarap sa kanin. No?
Hmm. Tama na.
Sige, kumain ka lang ng kumain dyan, boy.
<laughs> Oh, kaya binaran na.
Banata mo ng banata. Wala na rin naman masyadong kakain yun.
Hmm. Five.
Mm.
Sarap.
Foods. <laughs>
Hmm.
Ay, mag-video para may video din ako sa'yo. Lagi.
Hmm. Five eh. Eh.
Uy! Uy, duwa tayo ng kain.
Hindi na pa pumunta dito pero pag may may yung pagkain, pupunta po.
Oo nga eh.
<laughs> Joke lang.
Pagka may my day lang, tsaka dumadating to eh. Ano masasabi mo?
Yeah. Sarap, solid.
Ayos naman.
Magbibitsin na kasi ako, hindi na naman tayo magkikita. So, saktong-sakto, may niluto ka para sa akin.
Oo. Oo.
<laughs> Sarap. Crunchy.
Yan. Thanks. Bye.
Ayos ah. Pwede nang ano ah.
<laughs>
Panlaban to.
Kung overnight sana masarap.
Ang sarap.
Ano? Kung ano overnight.
Mm.
Bahala ko kasi dapat dyan, pre-freezer ko. Tapos mamayang gabi ko lang lulutuin. Kaso, gigil na si Kairon eh.
Mm. Mm.
Dali, kainin na natin. <laughs> Sabi ko, sige.
Sarap to.
Kasi mas masarap pag freezer mo eh, no?
Solid. Ito ako konti.
Hmm?
Kasama ka.
Hmm?
No, bago kumain kanina.
Hindi, dito sa video ah, para kasama ka.
Baka ma-high blood ako.
Jay, Entong, o ano? Anis, ano mga pitok?
Sarap.
<laughs> Hindi, hindi puro inom.
Foods.
Kain, food trip naman.
Kain lang, kain.
<laughs> Kain lang. Food trip bonding. <laughs> Ay, kain.
Ah, ito, ito mga tinitira. Ba't may dinito?
Hindi ate ano nang kumain. Sabi ko, kaya ano naman, kakain ako kala Louie. Ba, kasi pata ulam. <laughs> Ayan. Guys, solid to. Order lang kayo. four hundred pesos lang. <laughs> Sige. Hanggang sa muli.
Eh, sorry. Naharangan ko yung ending.
Ah. Salamat, pre. Minute ko lang yung tropa ko kasi magbibisi na ulit ako.
Okay.
Kakita tayo sa Lunsad bukas. Alright.
Yan, dami mo.
Uh, umabol.
<laughs> May bagong dumayo. Ayan pa.
<laughs> Umabol.
May bagong dumayo.
Umabol, umabol. Buti di kita inubusan. <laughs>
Hindi ka na ubusin. Kaya.
Meron pa, meron pa kanin, meron pa kanin.
Ayan, bigyan mo na kay Gian.
Oo, kanin, kanin. <laughs> Si Muscle Man dumating.
Hindi.
<laughs> Atak!
Nakita ko to eh. Wow, sarap. Solid. Umabot.
Tama mo ah. Food trip.
Oh, trip.
Mm.
Hmm, nakabol si Muscle Man.
Sarap yan, boy. Hindi yung mga tirada natin eh.
Ilanggam.
<laughs>